Hello po. Again and again, ito na naman po ang ating tarot reading. At meron po tayong talagang gustong-gusto kong basahan. Matagal na po ito. Ang kanya pong pangalan ay si Rodante Marcoleta. So kilalang kilala niyo to. Ah, nakita natin ito sa mga napapanood natin, ng mga previews na usapan kung saan nandyan yung nakaranas siya ng pag-humiliate, ng kung ano. Ano nga ba? Sino nga ba si Rodante Marcoleta dito sa tarot? So again, ito po ay for uh, vlog using lang at saka wala naman sanang pikunan. Ano po, ayan. Kung ano ang nakikita mo kay Rodante Marcoleta, ay pakita mo sa akin, aking tarot. Nawa ay makita natin kung sino si Rodante Marcoleta. Ayan po. Rumble natin, rumble, rumble. Hmm. Actually po, ang ating si Rodante Marcoleta ay talagang dumanas ng napakarami pong effort at humiliation. Tama yon. Mga nakaraan po niya ito. Ayan o, nakabaliktad. Tapos, alam mo yung lahat ng effort niya, hindi nare-recognize. Pero lahat pong yun, bin, niyakap niya. Lahat ng emptiness, lahat ng kalungkutan, lahat ng feeling niya is walang kwenta yung kanyang mga pinagsasasabi para sa iba. Yun ho ay lahat ay kinimkim niya ng kanyang puso. Kaya nga nakalagay doon na halos siya ay uh, lahat ng kanyang mga plano, lahat ng mga pinagsasasabi niya, hinayaan lang niya na, na, na maliitin siya ng ibang tao na nakakarinig. Kasi hinayaan niya yon, alam niyo kung bakit? Ipinakita niya kasi yung kababaan niya ng loob. At yung mga plano niya, na hanggang ngayon ay pinipilit niyang i-intact. Nais niya na makarating siya sa katotohanan na tao ang kanyang sandigan. Ayan po yan. Yan. At yung mga dala niyang stick, yan po yung mga plano niya. Yan yung mga sakit. Kaya po siya nakayuko. Yan po yung mga sakit na kanyang naramdaman noong binabaliwala ang lahat ng mga plano niya at binabaliwala siya, lahat ng mga pinagsasasabi niya, binabaliwala. Lahat po yan. Pero until now, nakita niyo naman, compose na compose siya at yakap niya yung lahat ng yon. Yung plano niya, plus yung mga tao na hindi naniwala sa kanya, pinilit pa rin niya na ipakita ang kanyang kababaan. Ayan po. Kitang-kita nyo naman. Tapos, nakikita nyo yung isang bahay dito.
Marcoleta is being supported by a very strong alliance of religion. I don't know, hindi ko po alam kung ano, ano yon, pero siya po ay suportado ng, ng konseho ng isang relihiyon. Ayan, naniniwala sila kay Marcoleta. Hmm. May mga plano si Marcoleta na parang alam niyo yun, parang ano to eh, siso. Yung kanyang plano, ito yon, ito yung mga plan niya. Na maganda naman, ba't may tatamaan? Ang tatamaan ay ang ating gobyerno. Yung mga maling ginagawa ng gobyerno that was uh, government bago siya iupo at pag siya ay napaupo. Yan si Marcoleta. At ngayong nakaupo. Bakit nasabi ko po sa inyo, nakita ninyo, ang lahat ng plano niya, ito yung mga plano niya, is patungkol sa paggawa ng mga batas. At ito yung ating uh, sumusuporta rin sa kanya, naniniwala sa batas niya. Pero mag-ingat po siya kasi tatamaan po ng kanyang batas na ipapanukala ay ang batas kung saan ang mga kurap at ang mga uh, nakaupo sa ating gobyerno, ito po'y batas na kanyang ipapanukala, ay tatamaan. Not only the corrupt government or people inside the government o yung mga nakaupo sa gobyerno, kung hindi po tatamaan din ang pamamaraan ng lehislaturang pangbatas ayon sa Pilipinong basihan. Ayan po. Kaya naku, mag-ingat po kayo, sir, kasi may mga tatamaan po kayo na maaaring maging kalaban ninyo at mag-oppose sa inyo. But still, ang palad mo parang sa iyo kasi, Sir Dante, uh, Mister Marcoleta, parang sa iyo, life, uh, you can live only once. Parang ganun po yung pilosopiya ng buhay nyo na mabubuhay ako minsan lang, so gagamitin ko na ng tama, kahit marami pang humps, kahit marami pang distraction, isusulong ninyo ang isang panukalang batas at dalawa po sa batas na yan ay maaaprubahan. Ang dami nyo pong batas, kaso lang dalawa lang talaga ang maaaprubahan na talagang tatatak din sa tao, sa isipan ng tao. Oh.
Malapit ka sa Diyos. Yun lang ang kaya kong sabihin. Ang ibig sabihin po nito, lahat ng ginagawa mo ay binabase mo not only in your heart, but also on your faith. At dahil po doon, you are being guided by your belief. Ibig sabihin, ah, pag alam mo na dapat ipaglaban ito, ipaglalaban ito, ito ipag, batas man ito, or or tao man ito nakakalabanin mo. And you are prepared. Ha? Prepare po kayo. May isang taong lalapit po sa inyo. I don't know, pero mangyayari pa lang po ito. Papipiliin kayo kung saan, kung hihinto kayo, uh, kung hihinto kayong kumalaban sa sitwasyon ng politika at politiko natin sa Pilipinas, at mananahimik na lang daw po kayo o pababayaan nyo na lang. So it's up to you po. It is an offer ng isang tao na may kakayahan para po kayo ay uh, makuha ang inyong puso at ang inyong isipan. Nasa sa inyo po. Kayo po ang magdidesisyon kung kayo ay magpapakatotoo sa sinumpaan ninyong tungkulin na kayo ay sa mamamayang Pilipino o kayo ay mabibili rin ng pera o suhol. Nasa sa inyo po yan. Sa ngayon, binubuo mo ang iyong sarili, Sir Marcoleta. Sana po ay makita nyo ang inyong sarili na ikinalulugod ng sambayanang Pilipino dahil sa ngayon po, ang konsentrasyon nyo po is makita ang katotohanan tungkol sa budget ng Pilipinas. Ito po, parang ano po ito, ano ba ito? Medyo masalimuot po ito kasi gusto nyo pong questionin at talaga nyo pong pag-aaralan ang isang matinding financial or budget ng Pilipinas. Tutuon po kayo sa korupsyon at kung ano ang meron at nawala sa Pilipinas. Wala kayong kikilingan pero maganda po ang inyong isasangguning batas. Pero yun nga po, mag-ingat, marami po kayong makakalaban. Aatakihin kayo ng mga tao na nasa politika rin at malalaking tao po ito. Aatakihin kayo nila sa pamamaraan ng pagsira ng inyong desisyon o mga plano. Ingatan niyo po ang inyong sarili para ah, malabanan niyo itong mga taong gustong kumalaban sa gagawain niyong mga proposal or batas. Una sa lahat, nakakatuwa po kasi sa ngayon po, ang inyong batas talaga ay makatulong para maliwanagan ng buong sambayanan. Ito po, na itong mundo o itong Pilipinas ay may mga totoo pang politiko na nagmamalasakit. Yun po talaga, kung mapapansin ninyo bakit kayo nakatayo tas nakatingin kayo dun sa, sa hawak ninyong mundo, may gusto kayong iparating sa buong sambayanang Pilipino na hindi lahat ay nabibili ng, ng pera o hindi lahat ng politiko ay nagbubulag-bulagan sa kamalian na nakikita nyo sa inyong paligid. So kaya po kayo may hawak na stick, ito pong stick na to, kung mapapansin nyo to, one, two, three, ay may tatlong uh, mga dahon. Tatlong panukala, pero sure na yung dalawa. Yung isa na lang, hindi ko pa po alam kung, kasi yun ay gagawain pa lang po. Yung, yung isang tatlong batas na ipapa, ipapa-approve ninyo at ilalaban nyo. At naniniwala po ako na makapagdudulot kayo ng hustisya doon sa nawala nating uh, hustisya sa batas kung saan napapalibutan po ito ng napakaraming question. Maaaring ito po ay doon sa batas ng lehislatura ng pagkahuli o pagkadakip ng dating presidente. Yun po ang gusto nyo din maipaliwanag sa tao na may mali ang ating, ang ating batas na sinuong, na may mali ang mga taong nagpahuli at gusto nyo po talagang i-emphasize na may something wrong, may, may financial matter na umikot or corruption na umikot. Yun po ang gusto nyong ipa, ipalaganap sa mga batas na inyong ipapagawa.
Again and again po, ingatan po ang health, lalo na po ang up and down ng ating blood. Uh, it's either po the heart also, the tension. <coughs> Kailangan po ninyong ingatan ang puso. I mean na puso, maaaring ito po ay magkaroon ng blockage or maaaring ito ay maapektuhan po sa tension or stress. <clears throat> Ingatan po. And also po yung sobrang taas po ng acidity ng ating sikmura. So, may acid reflux again na nakikita po ako. And the bad cholesterol and the uh, stress. Ayun po. So, mag-ingat lang po. Mga tao na nanliit sa iyo ito noon. Mga tao na natatakot ngayon. Bakit natatakot? Yan po yung tanong. Bakit natatakot yung mga taong yan? Kasi wala na po sila ngayon sa mga posisyon kung saan kayo po ang tinatanggalan noon ng karapatang magsalita at magposisyon. Pero ngayon nabaliktad ang mundo. Kayo na po ang lilitis. So nasa sa inyo po kung paano nyo sila lilitisin kasi po ang sabi po ng tarot, ayan po, hawak nyo ngayon ang isang sandata na maaaring magbigay ng napakatinding pag-wake up call sa kanila dahil ikaw ay ipuposes, ipuposes ka ng isang batas kung saan lilitisin ang bawat nagkamali sa gobyerno sa pamamagitan ng pagbubuklat ng kanilang mga asset. So again and again, financial matter po, doon sila natatakot ang mga kalaban. I don't know kung mga kalaban mo na ito or makakalaban. Basta sa, sa isang sitwasyon, financial matter ang nakakatakot at ang asset matter ang talagang mabibigyan ng focus at dito sila madidestroy. So you are uh, the commandant, the com- parang ikaw yung sa isang pulutong. Ikaw ang mamumuno para alamingin kung ano at hanggang saan ang kanilang nakuha sa gobyerno. Naku, mag-ingat po kayo, sir. Kasi po ito po yung masyadong corruption ang target na nakita po ng tarot na inyo talagang ifo-focus.
Nakakatuwa naman po, ang dami na po nag-o-offer sa inyo. Pero you are still. Kaya ipagpatuloy nyo lang po na nasa tamang batas ang inyong isulong at nakita nyo po ito. Kayo po ay suportado ng mga matataas na nanunungkulan pagdating po sa inyong relihiyon. Tama daw inyong ginagawa. At sa mga tao rin na naniniwala na kayo ay nasa tamang daan at sana wag po kayong lilihis. Ayan po. May hinihintay kang isang mensahe na kapag itong mensaheng ito ay pinarating na sa iyong puso at sa iyong isipan, malilinis po nyo yung pangalan nyo noon na sinira ng mga tao na naninira sa inyo. So, ito na po yun. Just wait and see at it's payback time po. Ayan po. At ang pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa, am, sa aming mga Pilipino, sa atin, sa at naniniwala kayo na may mali talaga sa sitwasyon na may nakialam sa ating batas na dito sa Pilipinas na banyaga. Yan po ang isa nyo pang gustong isulong na batas. Maaring yun yung pangatlo eh. Maaring ipursige ninyo na maparusahan ang mga tao na inalisan ang inang bayan ng tamang batas. Ayan po, kaya big fish. At nasa golden cup pa. So, ibig sabihin, talagang ifo-focus ninyo, may pagkamatigas ang ulo, ifo-focus ninyo yung gusto nyong mangyari. Na ibalik ang batas ng Pilipinas sa Pilipinas. Ibig sabihin, may nakikita kayong mali na batas na pinakialaman ng ibang bayan. At ito ay dahil sa mga tao na, yun nga, may ibang intensyon sa pagpapakilala nila bilang isang politiko. Ayan po. Malalim yun, pero mag-ingat po kayo dahil mananalo po kayo sa puso ng mga tao, mananalo pa po kayo sa, sa, sa inang bayan dahil ah, Talagang iaayos nyo ang korupsyon. At maraming nag-iisip na kayo ay masusuhulan. Nakita ko po dito na talagang sabi nyo nga minsan lang daraan ang opportunity sa buhay nyo. Gusto nyo matatak. Yun ang prinsipyo nyo. Gusto nyo matatak na isaayos ang lahat. Kaya salamat po at naniniwala kami na mara- maaring itong tarot na ito ay maging totoo sa inyong katauhan. Yan po. Eto na po, tapos na po tayo. At again and again po, sa lahat ng dumadaan sa ating buhay, ordinaryo man tayo na tao o politiko o tayo man ay mataas o mababa, tandaan nyo, lahat na nangyayari ay maisasaayos. There is always a miracle. God give every day a miracle. Bye-bye po.